Nag-aalok ang mga pagsasanay sa calisthenics ng maraming benepisyo, kabilang ang pinahusay na lakas, flexibility, at tibay. Magagawa ang mga ito sa kaunting kagamitan, na ginagawang naa-access ang mga ito sa karamihan ng mga tao. Ang mga gawain ng calisthenics ay nakikipag-ugnayan sa maraming grupo ng kalamnan, na nagpo-promote ng balanseng pag-unlad. Pinapahusay din nila ang kamalayan at kontrol ng katawan. Ang regular na pagsasanay sa calisthenics ay makakatulong sa pamamahala ng timbang, pataasin ang cardiovascular fitness, at makatutulong sa mas mahusay na pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Tandaan na kumonsulta sa isang propesyonal sa fitness o sa iyong doktor bago simulan ang anumang bagong programa sa ehersisyo. Sampung benepisyo ng mga pagsasanay sa calisthenics. Isa. No equipment needed. Ang calisthenics ay umaasa sa bodyweight movements, kaya hindi mo kailangan ng anumang espesyal na kagamitan o membership sa gym. Ginagawa nitong cost-effective at naa-access para sa lahat. Dalawa. Pinahusay na flexibility. Maraming mga pagsasanay sa calisthenics ang nagsasangkot ng pag-stretch at buong hanay ng paggalaw, na maaaring mapahusay ang iyong flexibility sa paglipas ng panahon. Tatlo. Pinahusay na core strength. Ang mga ehersisyo ng calisthenics ay kadalasang nakakaakit sa iyong mga pangunahing kalamnan, na humahantong sa mas mahusay na katatagan at posture. Apat. Functional strength. Ang mga paggalaw ng calisthenics ay ginagaya ang mga pagkilos sa totoong buhay, na tumutulong sa iyong magkaroon ng praktikal na lakas para sa pang-araw-araw na aktibidad. Lima. Pagkakaiba-iba at pag-unlad. Mayroong malawak na hanay ng mga pagsasanay sa calisthenics, mula sa baguhan hanggang sa mga advanced na antas, na nagbibigay daan sa patuloy na pag-unlad at pagkakaiba-iba sa iyong mga ehersisyo. Anim. Pag-iwas sa pinsala. Dahil binibigyang diin ng calisthenics ang kontrol at balanse ng katawan, maaari nitong bawasan ang panganib ng pinsala sa pamamagitan ng pagpapabuti ng iyong kinesthetic na kamalayan. Pito. Kahusayan sa oras. Maaaring iayon ang mga pag-eehersisyo ng calisthenics upang umangkop sa iyong schedule, na ginagawang posible na makamit ang isang buong katawan na pag-eehersisyo sa medyo maikling panahon. Walo. Pagtaas ng metabolismo. Ang intensity ng mga pagsasanay sa calisthenics ay maaaring mapalakas ang iyong metabolismo, na tumutulong sa pamamahala ng timbang at pagbaba ng taba. Siyam. Mga benepisyo sa pag-iisip. Ang ehersisyo, kabilang ang calisthenics, ay maaaring makatulong na mabawasan ang stress, pagkabalisa, at depresyon habang pinapalakas ang mood at paggana ng pag-iisip.
Sampu. Versatility, maaaring iakma ang mga calisthenics upang umangkop sa iba't ibang layunin sa fitness. Kung gusto mong bumuo ng kalamnan, magbawas ng timbang, o pagbutihin ang pangkalahatang fitness. Tandaan na magsimula sa sarili mong antas ng fitness at unti-unting umusad sa mas mapaghamong mga ehersisyo upang maiwasan ang labis na pagpupursige o pinsala. Ang pagkonsulta sa isang fitness professional o trainer ay maaaring maging kapaki-pakinabang kapag isinasama ang calisthenics sa iyong routine.